Hello! Good day! For today's video, kilalanin natin kung ano ang mga nakuha ni Father Dear at saka ni Tuldo sa Hunasan. At alimasag pala ang nakuha nila, guys. So maraming alimasag ang nakuha nila sa Dalampasigan. In fairness kasi guys, dito po sa Cordova guys, marami po silang alimasag dito. Kaya nangunguha po ng maraming alimasag si Father Dear at saka si Tuldo para po may maiuwi kami doon sa Sibonga. At para hindi po siya madaling masira dahil hindi pa po kami papauwi ngayon, sinangag lang po yan ni Father Dear at nilagyan ng asin at saka pampalasa para po hindi siya madaling masira. At ayan na, tapos nang sinangag ni Father Dear na alimasag. At pagka-uwi ng pagka-uwi namin sa bahay namin guys, niluto namin siya uli at nilagyan namin siya ng gata. So ngayon, ang tawag sa kanya ay alimasag sa gata o ginataang alimasag. Ayan, so kain na tayo guys. So, habang kumakain tayo ng ating ginataang alimasag guys, pag-usapan natin kung ano talaga ang alimasag. Ang alimasag pala guys ay kabilang sa, sa pangkat ng subphylum Crustacean, ang pinakamalaking pangkat ng marine arthropod na matatagpuan sa katubigan ng buong mundo. Ito man ay tubig alat or tubig tabang. At ito po si alimasag ay nanay po niya si mud crab o si alimango at pinsan po niya si talangka, Char. <laughs> Ay, corny daw ang joke ko, Char. Bahala na corny ang joke ko. Pero ang totoo guys, based on my reliable sources, itong si mud crab ay nakatira sa mud. At ito ay mas malaki kaysa alimasag na may makapal at matigas na shell at malalaking kuko. At kadalasan makikita o matatagpuan natin sa mga maputik na bakawan. At ito naman si alimasag na mas maliit kaysa kay alimango ay nakatira sa dagat. At ang kanyang pinsan na si Talangka ay nakatira sa ilog. O, ibig sabihin, si Talangka ay nabubuhay lamang sa tubig tabang. At hindi po natin kalimutan na si Talangka ay may uncle na tinatawag na si Kagang, na tinatawag sa Ingles na land crab, na nabubuhay sa lupa. At itong si Kagang guys at saka si mud crab ay magkasintulad ng katigasan ng shell at mga kuko. At lalaki din sila hanggang tatlong kilo ang bigat. Samantala, si Talangka at si Alimasag ay mga maliliit At hindi masyadong matigas ang kanilang shell at mga kuko. Pero ito ang sigurado ako guys, lahat po sila ay masarap dahil siksik po sila sa vitamins and minerals tulad ng protein, phosphorus, folate, selenium, riboflavin, niacin, vitamin B twelve, copper, and zinc. At dahil dito, maaari itong mamintina ang kalusugan ng ating puso, paggana ng ating utak, at mapalakas ang ating immune system upang labanan ang mga sakit na maaaring dumapo sa ating katawan. At para sa karagdagang kaalaman, ang crab's meat ay isang aphrodisiac substance na nakakatulong sa pagpataas ng lipido at sexual na enerhiya. Ang mga ito ay matataas sa zinc at naglalaman ng mga compound na nagpapataas ng mga antas ng testosterone at estrogen, sa makatuwid ay nagpapalakas ng sexual na pagnanais. Kaya napapansin natin guys, after natin kumain ng crab ay tataas ang ating body temperature. Feel natin na mainit ang ating katawan. At isang paalala lamang, ang crabs o ang alimango, alimasag o anumang uri ng pagkaing dagat ay masarap at masustansya. Pero bago ka kumain ng crabs o kahit anumang lamang dagat ay kailangan mong siguraduhin na hindi ka allergy sa mga ito. At malalaman mo na ikaw ay allergic kung ikaw ay nakakaranas ng mga sintomas tulad ng mga pantal sa balat, pangangati at kahirapan sa paghinga. At bukod pa rito, ang labis na pagkain ng alimango ay maaaring humantong sa mataas na antas ng kolesterol na maaaring magpapataas ng panganib na magkakaroon ng sakit sa puso. Kaya laging tandaan na hindi lahat ng masarap ay kailangan nating kainin ng sobra dahil ang lahat ng sobra ay nakakasama sa ating kalusugan. At bago magtapos ang aking video, shout out po dyan sa aking mga pinsan sa Cordova, Cebu, si Tuldo and family, si Abner and family, si Pato and family, si Ginos and family, si Iking and family, si Ruya, si Tia Hining, at saka si Goygoy and family. And of course, ang mga pinsan ko sa Abanos family, si Judeline, si Judy, si Jocelyn, si Atan, si Uming, at saka si Joseph. At ang malditang mabait kong tiya na si Tia Tini na pinakamagaling manguha ng swaki or sea urchin. At sa aking mga viewers, sa aking mga followers, at sa mga hindi followers na nanonood sa aking mga videos, thank you so much. At kung may questions, corrections, and suggestions kayo, please comment below and follow for more.